Nakalaya na ang dalawang dayuhan na nakita sa viral video na inaaresto ng mga gwardya sa Bonifacio Global City dahil sa pag-i-skateboard kahit bawal ito roon. Balak nila ngayong magsampa ng reklamo laban sa mga gwardya dahil sa pananakit umano sa kanila. Makibalita tayo kay Sheila Vergara Rubio.
Kumalat sa internet ang videong ito ng mga security marshal ng Bonifacio Global City na hinuhuli ang isang lalaking dayuhan. Nakilala ang lalaki na si Samuel Reynolds. Kasama niyang nahuli ang kaibigan nitong si Christopher Edwards. Ayon sa report ng Police Precinct seven, naglalaro ng skateboard ang dalawang dayuhan malapit sa presinto nang sitahin sila ng isang gwardya. Hindi raw pinansin ng mga dayuhan ang gwardya kaya sinubukan silang arestuhin. Nakipagbuno sila sa gwardya at tumakas gamit ang mga skateboard. Dito na humingi ng tulong ang gwardya. Nang abutan ng iba pang gwardya ang dalawa sa isang kanto sa B G C, inaresto sila at nauwi ito sa sakitan. Sinampahan ng kasong physical injury at malicious mischief ang mga dayuhan. Pero sa parehong pahayag ng B G C, inamin nilang hindi naging maganda ang kilos ng ilang security personnel na umaresto sa dalawang dayuhan. Nakapagpiyansa na si Reynolds at Edwards kahapon at dahil sa insidente, balak naman nilang magsampa ng kaso laban sa mga gwardya ng B G C na nanakit umano sa kanila.
Pero sir, totoo po na dahil sa skateboard, nagsiskateboard sila tapos
Ah, ah, ganun. Opo, oh. Ganun nga po. Ah, kasi ah, pinagbawalan. Magpa-file din ng counter charge.
Tumanggi namang magbigay ng iba pang detalye ang pulisya kaugnay ng kaso. Sa ngayon, kinakalap na raw ng mga abogado ng dalawang dayuhan ang mga dokumentong isusumite para sa countercharge laban sa mga gwardya. Sinisikap ngayon ng G M A News na kunan sila ng pahayag. Kaninang madaling araw, pinuntahan ng G M A News si Reynolds sa Saint Luke's Hospital sa Taguig pero nakalabas na siya. Sheila Vergara Rubio, Nagbabalita, Pilipinas.